Ang Skyraider, isang maliit ngunit maalamat na eroplano na lumaban sa Korean at Vietnam Wars, ay tinawag ng ilang military analysts na pinakamahusay na attack aircraft na nagawa. Pero ngayon, may bagong attack aircraft na handang palitan at palakasin ang Estados Unidos bilang pinakamalakas na puwersa sa himpapawid. Sequel man, upgrade, or Skyraider Dalawa ang tawag mo rito. Nagsimula ang bagong bersyon bilang simpleng eroplanong pang-agrikultura para sa pagwiwisik ng pestisidyo at pag-apula ng sunog. Pero nireporma ang mga eroplanong ito at nilagyan ng Hellfire missile, precision bomb, radar, at encrypted na komunikasyon at surveillance system. Ngayon, ito ang upgrade. Noong Abril 3, 2025, opisyal na tinanggap ng United States Air Force Special Operations Command. Special Operations Command, ang unang observation attack, isang K Skyraider Dalawa sa Hurlburt Field, Florida. Sa muling pagbuhay ng pangalan ng isang maalamat na eroplano mula sa pinakakontrobersyal na mga digmaan ng Amerika, muling isinilang ang eroplano bilang isang plataporma na maaaring magbago kung paano lumalaban ang mga Special Operations Forces sa makabagong panahon. Ang Observation Attack, 1000 K, isang militarisadong turboprop na bersyon ng Air Tractor AT 802 Crop Duster, ay may tail dragger na disenyo tulad ng mas malaking piston engine Skyraider na kanyang pinararangalan. Ang tawag dito na weaponized crop duster ay malaking pagbabalewala sa gawa ng mga Amerikanong inhinyero. Ang Skyraider Dalawa ay simbolo ng malaking pagbabago sa pananaw ng militar, kasabay ng pag-usbong ng drone, artificial intelligence at surveillance. Ang disenyo ng Skyraider ay iba sa mga mamahaling jet na nangangailangan ng malinis na runway at integrasyon sa ground-based na sistema at control center. Ginawa ito bilang matibay at flexible na plataporma na kayang mag-operate saan man at gumawa ng kahit ano. Alamin natin kung bakit maganda ang bagong Skyraider. Para magawa yon, balikan natin ang kasaysayan. Ang orihinal na A-1 Skyraider ay higit pa sa eroplano. Ito ang nagtakda ng papel ng attack aircraft sa makabagong Air Force. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, dinevelop ng Douglas Aircraft Company ang Observation Attack. 1000 Cha. Orihinal na tinawag na AD-1. Ginamit ito ng United States Navy at Marine Corps bilang carrier-based attack aircraft sa digmaang Koreano. Sa himpapawid ng Vietnam, nakilala ang Skyraider bilang matibay na makina ng digmaan na kayang tumanggap ng matinding pinsala at lumipad pa rin. Ang Skyraider ay kilala sa pagbibigay ng mas mataas na endurance at kakayahang magdala ng armas. Kaya nitong magbitbit ng mahigit 8,000 libra ng mga pampasabog na nakalagay sa hanggang 15 hardpoints sa ilalim ng mga pakpak at katawan ng eroplano. Kasama pa ang apat na 20 mm cannons na Nakakabit sa mga pakpak, ang ganitong kargamento ay tulad ng mga jet aircraft na nagsimula ring gamitin noon, ngunit mas magaan at mas maliit ang radar profile. Ang piston-based na makina ay tumatagal ng mas matagal sa ere. Oo, mabilis makadaan ang supersonic jet sa combat zone sa ilang minuto. Kaya bagay lang sila sa mabilisang putok at balik na misyon. Kayang magpalipad ng Skyraider ng matagal, nagbibigay ng tuloy-tuloy na suporta sa putukan at nagligtas ng maraming buhay. Ang muling pagbuhay ng pangalang ito ay hindi lang dahil sa nostalgia. Noong 2022 naging Observation Attack 1000K ang opisyal na tawag sa AT-802, una ang pangunahing kontratista ay L3 Harris. Ipinapakita ng pagtatalaga na ang eroplano ay bagong bersyon ng retiradong AI sa Skyraider. Pagbabalik ito sa mga napatunayang konsepto na inangkop para sa makabagong pangangailangan ng digmaan upang mas maging angkop at may kakayahan sa gitna ng kawalang katiyakan at teknolohikal na kalituhan. Katulad ng unang Skyraider, maliit at mabilis ang observation attack. 1000K na kayang umatake. Parehong may tailwheel ang dalawang Skyraider. Isang maliit na gulong sa ilalim ng buntot ng eroplano. Dahil dito, kaya nilang mag-take off sa mas maikling runway o kahit walang runway. Ang disenyo ng eroplanong pang-agrikultura ay nangangahulugang kailangan lang nito ng maliit na patag na lupa para makalipad. Mahalagang bentahe ito kung gagamitin ang mga Skyraider sa liblib o war zone na walang pasilidad para sa eroplano. Ganon din pagdating sa paglapag dahil kayang gamitin ng maliit na eroplano ang mga daang lupa, tradisyonal na taxiway, o kahit mga highway kung kinakailangan. Pagkatapos, may usapin naman tungkol sa pagbabagong anyo mula sa eroplanong pang-agrikultura patungo sa isang sistemang sandatahang militar. Nang sinimulan ng L3 Harris at Air Tractor ang pagbabagong anyo para sa militar, hindi sila nagsimula mula sa simula. Napatunayan na ng plataporma ang tibay sa mga operasyon malapit sa labanan. Kaunting tulak na lang para makarating doon. Ginagamit na sa loob ng maraming taon ang isang bersyon ng AT 802 para puksain ang mga ektarya ng dahon ng koka na ginagamit sa paggawa ng ipinagbabawal na droga, lalo na ang cocaine. Matagal nang ginagamit ang eroplanong ito sa delikadong lugar. Madalas tinatamaan ng maliliit na armas ng drug cartel sa mga misyon kontra droga. Dahil sa ganitong labanan, nilagyan ng ballistic armor ang AT 802 na kayang tiisin ang bala ng maliliit na armas at nagkakaroon lang ng maliit na UP. Samantala, ang cockpit ay gawa sa bakal na tubo na roll cage at sumusuporta sa bigat ng eroplano. Ipinapakita ng mga bagong pisikal na espesifikasyon ang isang eroplano na dinisenyo para sa mga hindi inaasahang misyon. May bigat na 7,800 pounds na walang laman at maximum na 16,000 pounds kaya ng observation attack.
1,000 K magdala ng mabibigat na kargamento gaya ng gasolina, bala, at advanced sensors para sa misyon. Mga 6,000 libra ang kapasidad ng kargamento nito, kapareho ng maraming fighter jet. Dagdag pa rito ang napakalaking kapasidad ng gasolina na 740 United States gallons na nakakalat sa mga pakpak at katawan ng eroplano, na nagbibigay dito ng pinakamahalagang kakayahan sa makabagong digmaan: ang kakayahang manatili sa ere ng matagal. Sa kapasidad na ito, iminungkahi ni L3 Harris, ang eroplano ay makakalipad ng 200 milya at manatili ng 6 na oras na may normal na combat load. Sa lugar na karamihan ng military aircraft ay nasa target ng ilang minuto, ang Skyraider Dalawa ay umaabot ng oras. Para sa Special Operations Forces na nasa likod ng kalaban o liblib na lugar, ang tuloy-tuloy na suporta mula sa himpapawid ng ilang oras ay maaaring magdulot ng tagumpay o kabiguan ng misyon. Bukod sa pinalawig na misyon, ang bagong Skyraider ay naibalanse para magdala ng sapat na armas ayon sa bigat nito habang nananatiling magamit saan man at kailanman. May 10 external hardpoints ito, dalawa sa gitna at walo sa ilalim ng pakpak, na kaya magdala ng iba't ibang guided at unguided na armas. Kasama ang air-to-ground missile, 114 Hellfire missiles, Advanced Precision Kill Weapon System, dalawa laser-guided 70 mm rockets, at 500 pound guided bomb unit, 12 laser-guided bomba. Plano ring magdagdag ng customized na weapon pod. Papayagan nito ang Skyraider Dalawa na maglunsad ng mga armas mula sa Common Launch Tube or Common Launch Tube na maaaring maglaman ng precision-guided na mga missile at mga drone na inilulunsad mula sa himpapawid. Kasing husay ng mas malalaki at mahal na sasakyang panghimpapawid ang sandatang ito, pero flexible pa rin para sa iba't ibang misyon. Ngunit ang mga modernisadong disenyo ay nagbukas din ng pinto para tuklasin ang mas ambisyosong mga kombinasyon ng sandata. Noong 2023, ang L3, ayon kay Harris, nagmodelo sila ng posibleng kargamento para sa sasakyang panghimpapawid tulad ng air-to-ground missile, 84 Harpoons, at air-to-ground missile, 158 BJASAMERS. Ang air-to-ground missile, 84 at air-to-ground missile, 158B ay tradisyonal na mga air-launched na anti-ship at land attack cruise missiles ayon sa pagkakasunod. Ang pagdadala ng anti-ship missile ay gagawing banta sa mga barkong pandigma sa Pasipiko ang Skyraider Dalawa mula sa dating light attack aircraft. Ang kakayahan ng JASAMER ay magbibigay dito ng kakayahang umatake sa mga target na daan-daang milya ang layo, na ginagawang isang stand-off strike platform ang simpleng crop duster na ito. Ang mga kakayahang umangkop ng sandatang ito ay lampas pa sa mga kasalukuyang sistema. Tahimik ang militar tungkol sa posibleng armas na dadalhin ng Skyraider sa hinaharap. Dumarami na ang mga kaugnay na disenyo sa iba't ibang yugto ng pag-unlad sa militar ng United States at mga pribadong kumpanya. Halimbawa, maaaring gawing mobile mothership ng drone ang bawat Skyraider Dalawa na kayang magpalipad ng grupo ng unmanned systems para sa reconnaissance, electronic warfare o direktang pag-atake. Para magamit sa anumang sitwasyon, kailangan din ng bagong Skyraider ng mata sa himpapawid. Nagawa ito sa paglalagay ng apat na scanner sa maliit na eroplanong pang-agrikultura na pwedeng dagdagan pa. Kasama dito ang tatlong visual scanner, dalawang 20-inch at isang 15-inch MX series turret mula sa L3 Harris. Ang ikaapat na scanner, radar na gawa ng Thales, ay gumagamit ng ibang electromagnetic spectrum para sa redundancy. Sabi ni Buck Walker, isa sa mga leader ng programa, nagbibigay ito ng iba't ibang antas ng pagmamanman at kakayahang makita ang mga dating visual record ng mga target. Pinapartneran ang mga scanner ng artificial intelligence, supported na video processor na kumukuha ng input mula sa lahat ng sensor ng eroplano. Pagkatapos, pinoproseso nito ang mga bagay na makikita sa mga video feed at iniimbak at inaayos ang impormasyong iyon para magamit ng operator. Game changer ang Skyraider sa surveillance dahil nababawasan ang information overload mula sa maraming video feed. Pinapayagan nitong pilitin ng operator ang artificial intelligence na mag-focus sa isang target gaya ng sasakyan o gusali sa lungsod. Ang pinaka-rebolusyonaryong tampok ng bagong Skyraider ay hindi ang armas o sensor, kundi ang flexible nitong deployment. Ang eroplano ay mabilis i-deploy at pwedeng i-disassemble sa 6 na oras para magkasya sa CD-7 na kargamentong eroplano. Pagkatapos, maaari itong buuin muli at maging handa para sa misyon sa loob lamang ng isang araw. Ang deployment na ito, na hindi kailangan ng gasolina o aircraft carrier para sa malayong biyahe, ay maaring baguhin kung paano maipapakita ng Amerika ang lakas nito sa mundo. Kailangan ng tradisyonal na fighter jet ng malaking ground infrastructure, mahabang paghahanda, at logistical na suporta. Ang Skyraider Dalawa ay pwedeng dalhin kahit saan abot ng CD-7 buuin magdamag at mag-combat operations sa loob ng 48 oras mula deployment. Bukod pa rito, ang maliit na laki ng eroplano ay nangangahulugan na maaari itong dalhin sa kahit anong base militar na pinapatakbo ng United States o ng mga kaalyado nito, dahil kaunti lang ang limitasyon sa kung ano ang angkop na runway para sa paglipad. Dahil dito, Ang mga base militar na hindi kayang suportahan ang mga karaniwang eroplano ay magkakaroon ng kinakailangang suporta mula sa himpapawid sa loob lamang ng 2 araw na abiso. Isa sa mga pangunahing issue sa paggawa ng bagong attack aircraft ay malaki na ang pinagbago ng modernong pakikidigma sa nakalipas na 20 taon. Dumating ang Skyraider Dalawa ilang dekada matapos ang huling matagumpay na attack aircraft project na hindi jet multipurpose fighter. Nagdadagdag ito ng hamon kung paano at saan ito babagay sa hierarkiya ng mga sandata ng militar. Sa nakalipas na ilang taon, kinakailangang magdisenyo ng isang attack aircraft para sa mga operasyon laban sa insureksyon sa isang ganap na kontroladong airspace. Mas malaking banta ang maliliit na armas, putok, at improvised explosive device kaysa sopistikadong surface-to-air missile o stealth fighter. Medyo tumutugma ito sa kasalukuyang disenyo ng Skyraider dahil halos wala itong kakayahan sa stealth at limitado ang depensa laban sa anumang mas malaki kaysa sa maliliit na armas. Sabi ng L3 Harris, ang upgraded communication suite at sensors ay magpapahusay sa kakayahan ng eroplano na mag-operate ng mas independyente. Sabi ni Walker, minsang kailangan ng United States military ng 21 tao para i-coordinate ang isang airstrike, kabilang ang ground crew, surveillance officer at piloto. Sa pamamagitan ng Skyraider, ang layunin ay mapalitan halos lahat ng proseso na iyon ng mismong eroplano. Dahil sa pagsalakay ng Russia sa Ukraine noong 2022 at tumitinding tensyon sa China, maaaring magbago ang focus ng Pentagon. Pinapakita ng digmaan sa Ukraine na hindi natiyak ang air superiority kapag naglalaban ang malaking bansa at maliit na bansa dahil paulit-ulit na nabigo ang Russia na kontrolin ang himpapawid sa Ukraine. Malaki ring posibilidad na mangyari ito kung sasabak ang United States sa digmaan laban sa Russia o China. Sa pinagtatalunang himpapawid, malamang hindi magagamit ang Skyraider dahil sa makabagong air defense. Dahil dito, espesyal ang Skyraider na gamit ng United States para magpakita ng lakas sa himpapawid laban sa mga rebelde at suportahan ang mga lugar na kulang sa pasilidad para sa eroplano. Dahil dito, maaaring itabi ng United States Air Force ang mga karaniwang fighter jet para sa malalayong operasyon na nagbibigay ng dagdag sa kanilang estratehiya. Kita mo, sa paggawa ng mobile at independenteng eroplano na kayang magdala ng iba't ibang armas, pati yung ginagawa pa lang. Patuloy babantayan ng United States ang mga lihim militar, kaugnay ng mas ambisyosong programa tulad ng stealth bombers o fighters. Ang sagot kung magiging mahalaga ba ang Skyraider Dalawa para sa mga uri ng labanan na kasalukuyang kinabibilangan ng United States ay malamang na mapagpapasiyahan sa mga pagpupulong tungkol sa budget. Orihinal na balak ng Special Operations Command ay 75 eroplano, pero sa fiscal 2000 At 25 budget, naging 62 na lang ang plano. At dumating pa ang mga bagong bawas para sa fiscal year 2026 na nangangahulugan na 45 na lang na eroplano ang magkakaroon ng kontrata pagsapit ng 2028. Hindi pa tiyak ang mga susunod na pagbili. Ang bawas sa budget ay nagpapakita ng pagbabago ng estratehiya sa Pentagon. Noong Disyembre 2023, hinikayat ng Government Accountability Office ang Department of Defense na pag-isipan muli ang pangangailangan sa 75 eroplanong ito. Wala raw patunay na kailangan ng United States ng maraming eroplano ngayon, lalo na't wala pa ang technical na estrukturang susuporta rito. Iminungkahi ng Government Accountability Office na mag-order ang Special Operations Command ng mas maliit na batch para masuri ang epekto ng mga eroplanong ito sa mas malawak na militar. Dahil umatras ang United States mula sa Afghanistan ilang taon bago ang anunsyo, malamang inakala ng Government Accountability Office na matatapos na ang mga labanan ng United States sa ibang bansa. Sa malas, nagdudulot ito ng masamang siklo sa programa ng mga eroplanong ito. Ang mas mababang bilang ng produksyon ay nagpapataas ng gastos kada unit, kaya nagiging hindi kaakit-akit ang eroplanong ito kumpara sa ibang alternatibo. Ang 40 milyong presyo kada unit ng Special Operations Command ay nagiging hadlang sa malawakang export nito. Namamayani ang Embraer ng Brazil sa larangang iyon dahil nagbebenta ang Super Tucano ng second-hand unit sa dolyar 16-18 milyon. Ngunit sa kabila ng mga hamon sa budget sa loob ng bansa, nananatiling malakas ang international na interes sa Skyraider Dalawa. Ayon sa ulat, may pahintulot na ang L3 Harris mula United States Department of State na mag-export sa 22 posibleng mamimili at 15 bansa pa ang sinusuri para sa bentahan. Mahalaga ang international na merkado para sa tagumpay ng programa. Ang mga kaalyadong bansa na may magkatulad na banta, mula peacekeeping sa Africa hanggang seguridad sa hangganan, ay makikitang akma ang Skyraider Dalawa sa rural na pakikidigma sa kanilang pangangailangan. Para sa mga bansang di kayang bumili ng F-35 pero kailangan ng mas mataas na kakayahan kaysa basic trainer, maaaring maging perpektong opsyon ang Skyraider Dalawa. Dahil sa lumalaking demand, pinalakas ng L3 Harris ang produksyon para maihatid agad ang mga eroplano sa kaalyadong bansa. Ipinapakita ng pagpapalawak ng produksyon, kahit bumababa ang lokal na order taon-taon, na malaki ang inaasahan ng L3 Harris sa international na benta para mapanatili ang programa. Nagiging kakaiba ang dinamika dahil dayuhang operator ang nagtutulak ng inobasyon at pag-unlad ng kakayahan sa United States na eroplano. Sa Ukraine, kinokopya ng mga bansang NATO ang mga pag-unlad ng mga Ukrainiano batay sa resulta ng digmaan doon. Kahit sumikat ang sugal sa mundo, Baka di na makita ang Skyraider Dalawa kung matatalo ito sa teknolohiya ng unmanned aerial vehicle, UAVs o mga drone. Ang Skyraider Dalawa ay isang weapons platform na hindi stealthy, dinisenyo para makaligtas sa putok ng maliliit na armas at suportahan laban sa insureksyon. Ganito ring disenyo ang isinusulong ng malalaking tagagawa ng drone. Kaya na ng mga modernong unmanned aerial vehicle gaya ng General Atomics Mojave na mag-operate sa magaspang na lupa at lagyan ng minigun para labanan ang ilang kakayahan ng attack aircraft. Ang pag-usbong ng mga unmanned system ay direktang nakikipagkumpetensya sa mga planong papel ng mga manned light attack aircraft na maaaring magpaliwanag kung bakit natagalan ang ideya ng modernisasyon ng Skyraider. Hindi nangangailangan ng pagsasanay ng piloto ang mga drone, hindi nalalagay sa panganib ang buhay ng tao, at kadalasan ay nagagawa rin ang parehong misyon sa mas mababang gastos. Ang MQ Siyam Reaper drone ay kayang magdala ng halos kaparehong armas, medyo mas magaan lang ang kargamento, at nagbibigay rin ng katulad na kakayahan sa pagmamanman, habang kaya ring mag-operate mula sa parehong simple at maliit na paliparan gaya ng Skyraider Dalawa. Gayunpaman, may mga natatanging kalamangan pa rin ang isang eroplanong may piloto na hindi madaling magaya ng mga drone. Ang mga human pilot ay kayang gumawa ng komplikadong taktikal na desisyon sa mismong sandali at mabilis na makapag-adapt sa pabago-bagong sitwasyon, isang bagay na kahit ang makabagong artificial intelligence ay maaaring mahirapan. Bukod pa rito, masasabi nating mas gusto ng mga sundalo sa lupa na umaasa sa air support na may tao pa ring nagbabantay at nagdedesisyon. Hindi kayang gayahin ng drone ang ganoong pagkakaisa. Ang pangunahing hamon ng Skyraider Dalawa ay patunayan ang halaga nito sa posibleng labanan sa karagatang Pasipiko kontra China. Ang malalawak na distansya sa Pacific Theater, pati na rin ang mga sopistikadong depensa sa himpapawid na kayang ipwesto ng China, ay lumilikha ng isang kapaligirang tila hindi pabor sa mga turboprop na eroplano. Sinasabing pinag-aaralan ng Air Force kung paano mapapakinabangan ang Skyraider Dalawa sa matitinding labanan. Halimbawa nito ang Launched Effects, kung saan ang Skyraider Dalawa ay magiging plataporma para maglunsad ng long-range drone o misil na magpapalawak ng saklaw ng operasyon ng daan-daang milya kumpara sa pagiging direktang umaatake lang sa mga target na may depensa. Ang kakayahang ito na umatake mula sa malayo ay magpapahintulot sa Skyraider Dalawa na makapag-ambag sa mga matitinding labanan habang nananatili sa labas ng abot ng depensa sa himpapawid ng kalaban. Ito ay kaugnay ng ideya ng pagsasama ng kagamitan at kakayahan sa pagdala ng drone dahil posibleng pareho ang teknolohiya at pagpapatupad. Ang Observation Attack. Isang K Skyraider Dalawa ay hindi lang karaniwang eroplanong militar, kundi sumasalamin din sa diskusyon tungkol sa hinaharap ng militar na kapangyarihan ng Amerika. Ngayon, may dalawang paraan ng paglapit sa diskusyong ito. Isa ang nakatuon sa maliliit at suportadong sandata gaya ng drone, at isa pa'y nananatiling tapat sa malalaking puwersa gamit ang aircraft carrier. Malamang na nasa gitna ang katotohanan. Ang kakayahan ng Skyraider Dalawa na mabilis na maipadala sa hindi kanais-nais na mga lugar at mapanatili ang matagal na pagmamanman at oras ng paglipad ay nagpapalawak sa kakayahan ng Air Force sa operasyon. Dahil ang eksaktong kombinasyong iyon ay hindi umiiral sa nakaraang ilang dekada. Ang plano ng tagagawa na maglagay ng modular na disenyo na maaring iakma ng mas eksakto sa pangangailangan ng misyon ay nagpapahiwatig na kumpiyansa sila sa kakayahan ng eroplano na tuparin ang malaki nitong pangako. Kung magtagumpay ang eroplano na maging mahalaga sa multi-domain operations mula sa counterinsurgency, masisiguro nito ang lugar sa arsenal ng Amerika sa hinaharap. Kung mananatili itong nakatali sa orihinal nitong konsepto bilang isang eroplano para sa mababang intensidad na labanan, maaari itong maging isa na namang biktima ng mga bawas sa budget at sapilitang pagbabago sa puwersa. Salamat sa panonood. Para matutunan pa ang tungkol sa Aerial Force Projection Stealth Fighters, panoorin ang aming pagsusuri ng F-47 sa videong ito. O para manatiling updated sa mga pinakabagong kaganapan sa teknolohiya at estratehiya ng militar, mag-subscribe sa The Military Show para sa araw-araw na mga video.